Hello, friend. Kumusta na kayo? Mga friend ko dyan, kumusta na kayo? Ito ngayon kasi magpapasko na naman, kailangan natin ng <clears throat> mag-ayos na naman ng mga paninda natin kasi Pasko na naman. Ayan.
Kaya magkano yung salamin?
Alin?
Salamin.
Ma'am, basag na yan. Ano na lang yan. Wala na, ubusan na ako niyan, ma'am. Ito. Pasko na naman kasi mag-aayos na naman. Ayan. Mga ano pa to, friend, mga tira ko pa nung nakaraan. Hindi naubos eh. Matumal. Yan. Dami kong tira, friend. Tumal nung nakaraan. Kaya, yan. Marami kong tirang pampasko. Sana ngayon makabenta naman para makabawi-bawi, friend. Ito, friend, oh. Ayan. Mga tira ko pa na nakaraan yan. Dami. Christmas light, friend. Ayan, mga Christmas light. Yan. Yan. Yan, mga Christmas light. Okay, kailangan natin ayusin para magpapasko na. Pasko na. Kailangan na magkabit ng mga Christmas light. Ito, pre, maganda to. Tumutunog siya. May sound. May sound siya. Kailangan talagang ano, ito. Yan. Daming ano, tira. Yan. <coughs> Ito pa, friend. Yan. Yan. Daming tira. Ito. Yan. Ito, pre, mura lang to. Mga 25 lang to sa akin. Saka to. Yung garland, garland. Ito. Ano lang to? 20. 20 isa. Yan. Yan. Mga Christmas record ba? Ito, 25 lang to din. Yan. Saka ito yung mug ko.
Ito mag, ayan. Ayan, mura lang yan. Ito yung ano, yung pinyang star. Ayan. Malalaki. Ayan. Star siya, pinya. Ayan. Hikaw, friend, hikaw. Mga gusto yung bumili ng hikaw. Ayan. Sombrero. Este, ano to? Speaker ba? Bluetooth. Ayan, pang Bluetooth. Okay, mabili ngayon to, magpapasko. Mabili yan. School supply, friend. Mayroon tayo. Kompleto tayo, friend. Yan. Yan, kompleto yan. Yan. Charger, headset, kompleto. Yan. O, sige na, friend. Yan lang muna, friend. Kasi ayusin ko pa yun sa ano, sunod na lang. Ayusin ko pa yung mga paninda. Thank you. Salamat.